Hello mga kabady, welcome back again to my vlog. Sa mga solid ko na mga kabady ko dyan, ng mga subscribers, no? Sa aking uh, Facebook followers, ay salamat sa inyong uh, suporta. So ito na, ito na yung pinakaintay ng lahat, ang paglas, panghuling spray ng Amo Plant Growth Enhancer mga kabady. Ito na yon. Oh, ayan, hinalo ko na sa sprayer mga kabady, no? Kasi uh, lagpas na ito sa tillering stage. Nung last video natin ay tillering stage pa yun, pagbubuntis ng palay. So ngayon ay lumabas na talaga yung kanyang bunga. So tingnan natin kung uh, effective ba ba ito mga kabady, no? So nag-spray pala palang ako uh, palagi mga kabady panghuli kasi merong mga rice bugs. Ika nga, uh, itong Amo ay hindi lang ito pangpataba, ay rest, pest resistance nito mga kabady, hindi lumalapit yung mga peste sa ating palayan. So ganyan lang namin paghalo ang Amo mga kabady, no. So nilagyan namin ito ng tubig as usual, siguro mag-spray, kinahanglan ng tubig. So ayan, so papakita ko sa inyo mamaya yung ating ano bunga, kung swak ba nga ano nga maggamit tayo ng Amo versus kapag uh, gumamit tayo ng ano granules fertilizer, yung traditional na nating ginagamit. So time check natin nga pala ngayon mga kabady ay six thirty in the morning. Oh, ayan, ito yung view sa ating uh, palayan. So nang yung nakaraang vlog ko mga kabady, yung palay na yon ay noon sa kabila, kabila kong area. So ito naman yung uh, yung pinakamalaki ko, nasa one point five hectares ito, pero Amo pa rin ang in-spray ko. So nakita nyo mga kabady, dito sa taas, para rin rice terraces na uh, palayan. So dito sa taas mga kabady ay na south yung ano, humay, hindi gaano mataba kahit inisprayhan ko ng Amo kasi uh, noong mga nakaraang buwan ay nag-straight ng init. Halos isang buwan init dito mga kabady, yung palay nasunog. Pero sa awa ng Panginoon mga kabady ay nakabunga pa rin ito ng konti. So palagi niyo pa rin tandaan na huwag masyadong iasa talaga lahat sa Amo mga kabady. Dapat na i-ano lang, uh, dapat na regular din ninyong patubigan. Mas maganda mga kabady pag inyong palayan na irrigated, para sa gayon ay kung gusto niyo nga magpatubig ay uh, makapatubig kayo. So ito na mga kabady, pupuntahan natin yung uh, mga ano natin mga kabady, no. So ayan, mga palayan.
So ayan, nag, nakikita nyo naman, nagsilabasan na yung mga bunga. So ito na mga kabady, oh, ang resulta ng amo. So I guaranteed you mga kabady na hundred percent wala talaga akong ginagamit na granules fertilizer dito mga kabady, o ano bang tawag niyan, or spray. Oh, spray na yung chemicals na harmful sa ating, uh, sa atin din harmful. hundred percent amo lang ang ginamit ko dito mga kabady, no. Uh, walang halong ano, walang halong biro kasi not sponsored itong aking videos. So ayan, so maganda pa rin mga kabady, no. Mm, so napakaganda talaga mga kabady yung resulta. Basta uh, regular lang ninyong patubigan mga kabady. Ito yung ating ano, yung ating uh, kapwa farmers, ang kanyang uh, palay na uh, nagbubuntis na, nasa tillering stage na yon. So ang atin ay nasa ano na, lagpas na tillering stage ito mga kabady. Uh, so ang ganda ng palay. Kapag nakita nyo itong uh, personal mga kabady, makita nyo talaga yung taba sa palay mga kabady, at taba sa ano, lagi sa palay. Ang daming bunga mga kabady. Oh, walang masyadong mga yung mga patay, yung mga sanhi ng mga stem borers mga kabady, wala. Puro ganyan. Oh, ang dami mga kabady. Oh, tingnan nyo naman ang gaganda ng uh, mga bunga. Nagsisayawan pa dahil uh, hinangin. Oh. So para sa akin kabady ay maganda jud ang amo. Oh, napakagandang uh, produkto ito. Uh, nakatulong talaga sa ating uh, mga farmers na uh, magtitipid at saka ano din, hindi din ito stress sa lupa kasi uh, walang uh, ina-apply sa lupa mga kabady, no? So maganda oh, mga kabady, oh. Maganda yung tubo. Nakikita nyo naman, oh. So ayan. So oh, di ba? Ang tatangkad ng palay. So pakita ko mamaya mga kabady kung gaano katangkad yung palay na inisprayhan ng amo. Ganon, uh, ganon, ganon ka ano yung palay natin, no? Ganon kaganda. So pupunta tayo sa nag-spray mga kabady at uh, atin siyang videohan kung paano mag, uh, mag-apply ng amo. Nga pala mga kabady ay nakalimutan ko, ang binhi pala na ginamit natin dito ay triple two R C two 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 ang binhi. So sabi ng iba ay maganda ito at saka uh, mabilis lang, hindi uh, laay, hindi yung matagal anihin. So four months ay pwede na itong anihin mga kabady, kasama na yung ano pag uh, sasabod ng ano ng tagod. So ayan, ito nasa view tayo, nasa taas tayo mga kabady, no.
Oh, ganito yung ano mga kabady, yung sipak niya, tingnan nyo. Ang daming bunga sa isang palay. Oh, one, two, three, four, five, hindi ko mabilang mga kabady. So at saka nakikita nyo yung palay ay hanggang doon talaga sa dulo. Oh. Ganyan, may ano, may bunga hanggang sa ano, hanggang sa gitna, hanggang sa dulo. Oh, ganyan karami mga kabady, oh. Ang ating uh, inisprihan ng amo. So nakikita nyo naman, no, napakaganda ang ating uh, uh, palay ngayon. Uh, blessing sa Panginoon mga kabady. So salamat, salamat sa lahat. Uh, oh, ayan. Oh, pakita na rin, oh, ito yung uh, view, no. Hanggang doon pala ang area natin mga kabady, yung may niyog doon ang utlanan, yung uh, dead end sa ating ano, palayan. O hanggang doon, so may parang rice terraces, atin pa rin yun. Mm, yan, dito sa kabila mga kabady. So mga around September September twenty to twenty-five mga kabady, pwede na itong anihin. So tingnan nyo mga kabady, si Kuya, oh, nag-spray ng amo. Matangkad yan si Kuya, five nine. Tingnan nyo yung uh, palay mga kabady, paano niya padughan, nasa dibdib niya mga kabady, oh. Ganyan kakapal yung bunga mga kabady. Oh, bunga at saka ang tindig, oh. Tingnan nyo, ang ganda ng palay. Oh. Hindi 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 sa pagmayabang mga kabady, pero maganda talaga mga kabady, oh. Oh, oh. Na, kitang-kita naman sa resulta mga kabady. Nag nahirapan nga siya maglakad yan mga kabady kasi napakakapal yung ano, yung bunga, yung sumasabit sa kanyang ano, balakang. So subukan natin mamaya mga kabady, ah, na ah, mag ano, maglakad sa ah, oh, ganyan mga kabady, oh. Tingnan niyo yung bunga, oh. Oh, ang dami. Ganyan lahat mga kabady hangtod doon mga kabady, except yun sa may taas kasi na sunog yun sa init. Pero meron din konting bunga yun mga kabady, pero okay lang yun mga kabady kasi bawing-bawi naman dito sa bab- sa baba. So ayan na, oh, ang ganda. Ang ganda mga kabady. Oh. Tingnan nyo, oh. Ang daming bunga. So mahirapan tayo dito mag ano mga kabady pag nag-harvest, magbilad kasi ang dami eh. So ayan, yung inyong uh, ano, yung inyong uh, mga inyong kabady. So anyan ako, oh, nag-vlog. Uh, hey guys. So ayan mga kabady, ito yung ating palayan mga kabady. Oh, para akong tulisan diyan mga kabady, no, kasi mainit dito sa amin. So ayan, ah, Ano, so mamaya mga kabady, subukan natin magtamak sa palay, no. Oh, ayan. Oh, nakakap-, napakakapal ng mga bunga mga kabady, oh. Nahirap, nahirapan ako mag ano, maglakad dito sa palayan. Yung sa balakang ko sumasabit yung bunga. Tsaka mayroon ding ibang nababali mga kabady kasi hindi nila kayang mag ano, sustain sa karami ng ano bunga. Hmm, dami. So mga kabady, conclusion ko pala dito mga kabady ay maganda itong amo, solid, solid na produkto. So inag uh, ani dito, inig harvest dito mga kabady ay i-vlog pa rin natin at ipapakita ko sa <laughs> ang luwag ng kamera mga kabady na dapa ako. Oh, ayan mga kabady. So ipapakita ko rin kung mag-harvest na ako mga kabady at saka i-breakdown natin yung mga nagasto natin at yung kinita natin sa ating pagpapalay. So salamat at magandang araw mga kabady.